Ayan, nandito kami sa gitna ng bundok ng Antipolo at napapansin yung mga dahon, guys. Malakas po ang hangin. Ang lugar na ito, guys, sobrang tahimik po. Tapos wala kang makitang mga kabahayan. Kaya ito, naglibang-libang naman kami, nag-video-video sa paligid. Nandito nga pala kami, guys, sa bakanteng kubo na to na wala pang bubong. At ang sabi ng mga nakausap namin dito, dito daw sila nagmi-meeting pagka merong usapin tungkol sa asosasyon. Nakausap namin mismo yung presidente po ng asosasyon sa lugar na ito. At kung mapansin nyo, guys, ang kubo na to wala pang bubong, walang dingding, pero dito po sila nagmi-meeting pag mayroon silang pag-uusapan. At sobrang layo ng nilakad namin, guys, mula doon sa binabaan namin pa bago kami nakaakyat dito sa pinakataas na to. At itong lugar na ito, parang puro hangin na lang ang nadadama mo kasi wala nga pong makitang kabahayan. Talagang grabe ang hingal namin, guys, bago kami nakarating sa gitna na ito ng bundok ng Antipolo. Kaya kailangan pag pumunta ka dito, may baon ka talagang tubig at saka pagkain. Kasi malayo po ang mga tindahan dito, wala kang mabibilhan dito na mga pagkain na gusto mong kainin. Nakita kaming tindahan doon lang doon sa bungad sa may baba. Pero pagdating dito sa kabundukan sa gitna ng bundok, wala kang makitang tindahan. Kahit bahay ko kunti. Thank you for watching.